According to Radyo Pilipinas, News Up.
<laughs> Nasira filter ko sa'yo, oy. Alam mo talaga, ano ah, ah, Ryan Johnskyle Maunes. Oo. Aka Tagabukid. Kahit hindi mo, hindi mo i-explain, naaamoy. Oo. Kasi akala mo, ginajig ka na, kasi akala mo tama ka na. Be back to you. Di mo na gets. Oo. So mo ipapa-explain ko sa'yo. Di dapat sana, nagtanong ka dun sa lawyer mo. Di ba sabi mo may lawyer ka, yung umaasikaso dun sa kaso mo, Titan twenty-nine scam, nung twenty nineteen, dyan sa may Tagum, nasabi mo, acquitted ka na. Okay, nasa sayo yun. Pero sana pinakita mo naman yung court decision. Talagang acquitted ka na, yung may court stamp at may perma ng presiding judge. Oo, B. Kasi maniniwala ako kung complainant ka, tas na-acquit yung accused, ikaw yung complainant. Eh, nagkataon, ikaw yung accused ng large scale estafa. Diba? So sa tingin mo, maniniwala agad ako? Dapat pinakita mo yung first page na nandun yung crime case number para mapatunayan natin kung yun ba yung na-acquit ka, eh, large scale estafa. Ito naman sa akin ay suggestion lamang. Nasa sayo din naman ang ending, no? Oo. Tapos yung sa bandang dulo, nung sa dispositive ano, portion, oo, dapat pinakita mo yung pirmado ng presiding judge. Oo. Oo, ganun, B. Na talagang may tatak din ng korte. Oo. Hindi tatak ng tabi-tabi. Ang dali-daling mag-type. Tapos i-background. Ganun yun. Anyway, I'll give you the all the ano, yung chance na ipaliwanag, ipakita kung talagang acquitted ka na. Kasi as far as I know, hindi pa tapos. So sana nagtanong ka dun sa abogado mo. At nang maliwanagan ka kung bakit hindi lahat ng mga vlogger na nasa labas ng Pilipinas ay makakasuhan. Sino ba akala mo kakasuhan? Pwede kayo magkaso dun sa kumaso sa inyo? Oo. Bi, hindi pwede. Wala nga eh. Hindi nga sali ang mga nandun sa batas ng Pilipinas. Unless yung kung saan silang bansa may kakayahan, katugisin mo sila doon. Kung yung ipinagbabawal dito like cyber libel, ay pinagbabawal din sa kanila. Punta ka doon, doon mo kasuhan. Kasi pag criminal case kasi be, kung saan nangyari, Ang crime. Hindi kasi yan civil. Oo, gets mo? So, maaari mong itanong dun sa abogado na tumutulong sa'yo o dun sa estafa case mo. 'Di ba? Kasi ka, bakit ka, bakit ka saan ka kinasuhan ng estafa mo? Bakit sa Tagum ka kinasuhan? Eh, taga-Cateel ka naman, Davao Oriental. O, di ba? So, paano yun? Ba't ka, ba't ka kinasuhan doon sa Tagum? Yun dapat sa isip mo. But, gusto kitang i-educate na kung meron po tayo sa Revised Penal Code, ayan oh, Revised Penal Code Article two, na meron pa din naman, oo, mga Pilipino na kahit nasa labas ng Pilipinas, ay pasok pa rin sila sa batas ng Pilipinas. Okay, kahit nasa labas ng Pilipinas, ulitin ko ha, ay pasok pa rin sila sa batas ng Pilipinas. Pero exceptions lang yun, B. Oo. Again, tanong mo sa abogado mo, Article two ng Revised Penal Code. Babasahin natin at nang hindi ako malito. Sabi dito, oh, except as provided in the treaties and laws of preferential application. Siyempre, hindi mo maintindihan ito, no? Pero hayaan mo na lang kasi may abogado ka naman, di ba? The provision of this code shall be enforced. Oo. Not only in the Philippines. So, meron pala talagang pagkakataon na kahit yung nakatransgress ng law na Pilipino ay wala sa Pilipinas, nahahabol pa rin ng Philippine law. Okay. Um, shall, shall be enforced not only within the Philippine archipelago, including it as its atmosphere, its inferior waters, and maritime zone, but also outside of its, juri- of its jurisdiction against those who, number one, should commit an offense while on the Philippine ship or airship. So kung ang isang tao kahit wala na sa Pilipinas, pero nasa ang Philippine ship or air or uh, airship ay narehistro sa Philippines, dito pa rin yan siya didinggin ang kaso. Number two, should forge or counterfeit any coin or currency, currency note of the Philippine Islands or obligations and securities issued by the government of the Philippine Islands. So yung mga naninira mm-mm, ng mga pera natin, kino-counterfeit. Yung mga mga uh, securities issued na ginagamit mo ang Philippine, Pilipinas. Oo, maaari ka pa din dito makasuhan. Number three, should be liable for acts connect, connected with the introduction of these islands of the obligations and securities mentioned in the preceding number. So, pag ibig sabihin preceding number, kung anong nangyayari dun sa one and two, oo, yun, ah, makakasuhan pa rin. So, basahin mo na lang to. Kasi, alam ko naman, hindi mo agad magigets. Number four, while being public officers or employees should commit an offense in the exercise of their functions. So, kung ikaw opisyalis ng Pilipinas, kahit saan ka nasa labas ka ng bansa, in, in the exercise of your duty, maaari kang managot sa batas ng Pilipinas. Dito ka lilitisin. At itong last but not the least, number five, should commit any of the crimes against national security and the law of nations defined in Title one of the Book two of this code. Oo, so mahaba na din yung usapin kasi nasa Book two na yun. So ano bang ibig sabihin ng national security? May idea ka na ba kung sino ang tinutugis ng N B I? Kasi ako meron na. Sa kupunan nyo, ano bang ginagawa ni Maharlika? Ito tayo eh. Nagbaback to you. Ano bang ginagawa ni Maharlika? Wala naman kasi siya sa Pilipinas. Pero yung kanyang mga ginagawa, nagpapagulo sa Pilipinas. Nag-i-incite siya ng gulo. Nanghihikayat pa nga siya, di ba minsan? O kaya wag ka magdiwang. Mababack to you to sa kupunan nyo. Inay ko po kanimo. Ayan, mag-study na ako. Next time, intindihin mo muna bago ka mag- <laughs> Tigilan mo nga ako, taga-bukid. Gumawa ka ulit ng content na makita ko yung court stamp. Mm-mm. At nang tapos na. Yung Titan twenty-nine scam mo sa Tagum, Branch thirty ng R T C. Mm. Sisira sa'yo filter ko eh. O siya. Mo.